Malakas na hangin at pabugso-bugsong pag-uulan. Ito ang sitwasyon sa Baguio City mula pa kagabi November ten dahil sa bagyong Nika. Ngayong umaga, ang Burnham Park nagmistulang ghost town. Nakatali at natakpan ng tolda mga bisikletang pinaparenta.
For safety purpose lang. Inayos lang, inayos ko lang para ano, okay, okay lang. Tapos pinakain ko lang yung mga pusang gala.
Wala ring namamangka sa Burnham Lake. Nilagyan muna ng net ang koi fish aquarium na ito sa Rose Garden. Tigil rin muna ang konstruksyon sa mala Europe vibe na Christmas Bazaar. Tsaka na lamang daw magpapatuloy ang operasyon ng mga ito kapag gumanda na ang panahon. Nakabantay naman ang mga otoridad sa lebel ng tubig ng Siltation Dam o mas kilala bilang City Camp Lagoon. Maagang tinanggal ng mga kawani ng City Engineering Office at ng barangay ang mga basurang maaaring bumara sa dam.
Pinapangunahan lang natin dahil parating na nga yung bagyo, kailangan na nakaready, malinis na kagad tong Lagoon one at saka yung Lagoon two natin at saka yung mga iba pang pinag-ipunan ng mga basura.
Sana naman maging responsible tayong uh, member ng community. Lalong-lalo na ngayon, eh, ang dami nating bagyong paparating. Eh, mag-isip-isip naman tayo.
Sakaling bumara ang mga basura, posibleng mabaha ang mga barangay na nakapalibot sa dam. Nakaalerto naman ang mga otoridad sakaling kailanganing palikasin ng ilang mga residente dahil sa baha. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.